So guys, anong oras na ba? Ayan, mag-alas <coughs> 8 na. Kadarating ko lang. Ayan, masama yung pakiramdam ko. Alas 5 na kasi ako nakasakay sa ano. Ayan yung anak ko.
No.
Ang bunso kong anak, hinihilot ako. Alas 5 na kasi ako nakasakay doon sa BGC. Tapos, binubuli ako ng mga katrabaho ko kasi nakabihis ako ng ganito guys, pauwi. Ayan, manlalalaki lang daw ako. O, diba? Pagod na pagod na nga ako. Maglalaba pa ako ng uniform ko. Ano pa nga ba yun? Ayan, maglalaba pa ako mamaya. Papahinga lang ako. Pagod sa biyahe. Alas 4 pa yung labas ko. Nakauwi ako mag-aalas 8 na. Ayan. Toy, ayusin mo, Toy. Diba? So, ayan lang yung update ko ngayon mga beshi ko. Hindi ako nakapag-live kasi <clears throat> bawal ang cellphone sa amin. Pag break time namin kanina, upo lang, di na nga kami nakatulog kasi bawal ang cellphone sa amin.
Sakit.
Ayusin mo, ano ba yun? Plus lang.
Ayun na.
Tanungin mo nga si... Pababay mo dito si ate mo, sabihin mo mag-uusap kami. Sabihin mo yung sa Jessica, <laughs> yung sa Jessica mo yung <coughs> susuotin niya. Dali. Tulog ba? Pagod siguro yung kaka-practice. No? Hindi, nakita ko yung practice nila. Ang ganda nga ng sayaw nila eh. So, ayan mga beshi ko. Ganito lang ako araw-araw. Hindi ko na binablog kasi yung ano, yung araw-araw kasi ako mismo sa sarili ko nagsasawa na ako. Ganun lang talaga yung routine ko. Ayan, pagdating, buti nga yung asawa ko nagluto ngayon. Hindi na ako nakapagluto kasi ganito na. O, diba? Ang dilim. Ang hirap pag-opening, nakakauwi ako sa bahay ng oras na.
O, di ba? Oh? So, ayun lang mga beshi ko yung update ko. Ewan ko lang bukas kung makagawa ulit ako ng vlog. <coughs> Daming nag-abang sa vlogs ko. <coughs> Yung live ko nung nakarang araw, ang daming views, no? Ewan ko ba kasi. Wala kasi akong time mag-vlog. Kasi nga yung ano, yung cellphone ko na bago, iniwan ko sa bahay. Yung luma, di ako makapag-vlog doon kasi di rin ko magagamit yon kasi ano, bawal sa amin ng cellphone. Tapos pag nag-break time kami isang oras, kakain lang, tapos uupo, tapos aakyat na ulit. Ganun lang. Paulit-ulit lang naman yung gagawa ko. Pag marami na akong pera, saka na ako magpo-focus mag-vlog. Ayan.
Wala ko computer na yan.
Sa ngayon, focus muna ako sa trabaho ko. Saka na ako mag-vlog kapag malaki na yung kita ko. <laughs> Char. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.